Okay, dyan ha. Mag-ingat ka ha. Dyan ha. Yan, dyan sa may damo. Yan, ingat ka dyan ha.
Okay po, kuya. Dito ba? Dito?
Dyan, dyan.
Dito?
You have been slain.
What the? Kakabuhay mo lang, patay ka na naman?
Eh kasi naman kuya, sabi mo sa damo ako.
Eh, nga't sabi ko, mag-ingat ka sa damo kasi andyan yung kalaban, hindi para magtago.
Eh kuya naman kasi.
Kasi ano?
Ang gulo mo.
Ah, ka, ka, kasalanan ko pa?
Kasi naman eh.
Uy, tama na. Eh, tama na, Riz. Ma- marinig ka ni Mama. Laro na lang tayo ulit, okay?
Okay.
At pagkatapos... Oy, oh, tama na yung pagsasaka mo. Pumunta ka na dito sa amin.
Saan ba kayo?
Andito sa baba.
Sige, pa, pa... Sige po kuya, papunta na.
Bilisan mo.
Andito na po ako, sa baba kuya.
Ay, nako, andito na kami sa taas.
Eh, eh?
Oo, bilisan mo na.
Sabi sa baba, tapos nasa taas na pala. Ano kaya yun?
Ang dami mo pang sinasabi dyan eh. Bilisan mo na lang.
Eto na po, ay malapit na po.
Ay, balik ka na lang pala.
Eh? Bakit?
Kasi ang kalaban papunta na sa'yo, kaya bilisan mo, balik ka na.
Kuya naman eh, ano ba yan?
Ang bagal mo kasi.
You have been slain.
Ah, kita mo? Sabi ko na nga ba eh.
Yan, patay na tuloy ako. Ah, susumbong kita kay mama.
Dane, pinaiyak mo na naman yung kapatid mo?
Ay, nako si mama. Ako na naman ang sinisi. Ay, nako, Riz, tumigil ka na. Balusin kita ng cupcake. Hashtag Bibilyan.
Oh, takbo! Hanggat may lupa, takbo! Ah, ah, ah. Oh, kita mo yan ay. Ginagawa mo! Hmm, kala mo ha. Wag ako, iba na lang. O, isa pa to. Hoy, umalis ka dyan. Umuwi ka sa bahay niyo at matulog. Wag ka nang maglaro! Ano pa naman tong keyboard na to? Ayaw na mapindot. Loko-loko to ha.
Hoy. Anong loko-loko ha?
Ah, ah, ay. <laughs>
Katapos mong pagsasampalin yung keyboard namin.
Ay, ah.
Okay guys, bago nga pala tayo magpatuloy sa ating panonood, ay meron lamang akong ibahagi sa inyo. Alam mo ba na pwede kang kumita ng instant cash kahit nasa bahay ka lang gamit ang iyong smartphone? At yun ay sa pamamagitan ng investment trading, na kung saan ay meron nga akong nadiskubring bagong online trading platform at ito nga ang Pocket Broker. May three simple steps kung paano kumita dito ng instant one hundred dollars o higit kumulang five thousand pesos. Ano nga ba ang kailangan mong gawin? Una, kailangan nyo lang mag-register, ilagay ang inyong email address, password at syempre huwag nyo kalimutan ang ating promo code na B five one hundred para makuha nyo agad ang bonus sa una nyong deposito. At pag nakapag-login ka na ay agad mong makikita ang dashboard ng Pocket Broker. Sa nakikita nyo ay pataas ang trading ngayon at sa tingin ko ay magtutuloy-tuloy pa ito. Pindutin lang natin ang higher at ayun, instant one hundred dollars ka na agad. Kita nyo, ang dali lang talaga mag-invest at mag-trade dito. At kung bago ka naman sa trading, ay huwag kang mag-alala dahil meron silang tutorials para sa inyo. Pwede nyo panoorin ang mga video guide at instructions diyan para makapagsimula na kayo sa trading. Ngayon naman, paano nga ba mawi-withdraw ang kinita mong pera dito? Alam mo ba na napakadali lang mag-withdraw dito? Dahil meron nga silang bank transfer, e-wallet, at ang maging cryptocurrency. Kaya sobrang dali lang talaga i-access at i-manage ang iyong pera dito. At ang maganda pa dito ay nagbibigay si Pocket Broker ng zero percent commission. So ibig sabihin ay makukuha mo ng buong buo ang iyong pera. Meron din sila ditong twenty-four seven support over one hundred thirty assets na nag-o-offer ng up to ninety-two percent yield including currency pairs, indigents, stocks, and cryptocurrencies available around the clock. Kaya ano pang inaantay nyo? Pindutin nyo na ang link na nakapin dyan sa comment section at mag-register sa Pocket Broker at syempre huwag nyo kalimutan ang ating promo code na B five one hundred. Katapos mong pagsasampalin yung keyboard namin.
Ay, ah, hindi po Manong. Um, mga kakampi ko po yung tinutukoy ko. <laughs>
Kakampi. Mukha mo. Hindi ako pinanganak kahapon para lokohin mo ngayon ha.
Ah, ah, Manong, biro lang naman yun eh. Ang lupit nga ng keyboard yun eh. High-tech.
Ah, high-tech. Kaya pala masarap sirain. Ganun ba?
Ah, opo. Parang ganun na nga. Grabe ka naman, Manong. Hindi ka ma-joke.
Bayaran mo yan ha. twenty mil yan, twenty mil.
Uh.
Ucil Funky Remix.
Ate, dito ka na. Sama ka na sa amin.
Saan ba kayo?
Nasa top kami, ate. Tumingin ka kaya sa mapa.
Wait lang. Oh, napapunta na ako dyan.
Bilisan mo baka ma...
You have been slain.
Hala, ano ba yan?
Oh, bakit naman namatay ka agad, ate?
Eh bakit naman kasi biglang lumalabas sa damo? Ang daya naman nila. Tapos ang dami pa. Ang daya talaga. Alam naman na mag-isa lang ako. Tapos pagtutulungan pa. Grabe naman yun.
Yan kasi, huwag ka kasing magsusolo, ate.
Dapat kasi isa-isa lang eh. Ang daya talaga.
Ate, kasi nga, limahan to.
Kahit na, ang daya pa rin.
At pagkalipas ng ilang minuto.
You have been slain.
La, patay na naman ako. Ayoko na nga. Ako na lang lagi. Ang daya talaga.
Ate naman, laban lang kasi.
Wag na, matatalo din naman tayo dahil sa akin. Kaya ayoko na.
Ay, ate, may nagchat sa'yo.
Ha? Saan?
Nasa C P mo, malamang.
Ha?
Di, joke lang, matulog ka na. <laughs>
Eh?
Ah, sige po, ma. Wow! Angas nyo ah. Buti naman nandito na kayo.
Siyempre naman, kuya.
Kanina ka pa nga namin inaantay, kuya eh.
Naks naman pala. Mukhang ready-ready na kayo ah.
Tagal mo magising, kuya.
Sorry naman. Wait lang. Bakit pala may mga salamin kayo?
Um, kasi po, kuya, ano po, um...
Ang init kasi, kuya.
Opo, nasisilaw po kasi kami.
Ah, okay, okay.
Bakit ikaw, kuya? Nakasalamin din.
Ah, kasi ano, ah... <laughs> siyempre, nasisilaw din ako, no? Ang init-init kaya.
Ah!
Anyway, so ano, game na? Simulan na tayo? Kasi mamayang tanghali, baka andito na si Mama.
Oy, bakit walang sumasagot? Oy, ano ba? At, bakit tulog ba kayo?
Ay, ay, kuya. Opo, kuya. Kumain na po kami.
Ano? Sabi ko kung ready na ba kayo?
Ay, <laughs> nabibingi lang pala ako.
Hmm. Duda talaga ako. Tanggalin nyo nga yung mga salamin nyo. Kita nyo? Hindi talaga kayo natulog kagabi, no? Sabi nyo kagabi, isang episode na lang. Pero tinapos nyo pa ata yung buong isang season eh. Ay, mga pasaway kayo.
Eh?
Oh, bakit?
Yung mata mo po, kuya.
Malamang di rin ako natulog.
Eh? Pasaway ka, kuya. Oo nga.
Ah, ano?
Naku, naku.
Kayo?
Tara, kuya.
Saan?
Matulog.
Tahimik!